Sir, may mga congressman who are saying na either natatakot ka daw o pinoproteksyonan mo si Vice President SaraDuterte kaya daw naaatras yung impeachment proceedings. Ano po ang sagot niyo doon?
Siguro napatunayan ko na yan sa tagal ko sa paninilbihan sa pamahalaan na hindi ako gumagalaw at nagpapasya base sa anumang takot. Ika nga sa Biblia, do it always afraid. At sinabi na rin naman ni Vice President Sara na hindi siya sang-ayon sa mga pananaw na yan.
Okay, sir, kasi kanina din meron kayong nabanggit na parang hindi kayo sunod-sunuran o sinusunod.
Ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pwes kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto klaro itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng Senado. Para sa akin, gagampanan namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas. Nung inupuan nila na mahigit 2 buwan itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nilang immediately ibibigay ng SecGen yung impeachment complaint sa Speaker. Hindi nila ginawa yon sa loob ng mahigit 2 buwan. May narinig ba silang reklamo sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdidesisyon. Yan sana ang inaasahan ko rin sa kanila. Subalit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, pilitin gawin o hindi gawin ang partikular na bagay. Gayon din sila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pwes hindi po namin trabaho yan.
Sir, bakit sa tingin ninyo may ganong position si Speaker? What is it in for him?
Siguro naman, klaro naman yun nung simula't simula na wala namang magaganap at mangyayari sa Kamara, lalo na't ganong karaming boto kung hindi yan sinang-ayunan ng Speaker ng Kamara.
But what could be his motive?
Hindi para sa akin na sabihin yan. Siguro para na yan sa mga magaling sa mga political na analysis kaugnay ng kasalukuyang sitwasyon at darating na panahon. Pero klaro, ang Senado ay hindi sunod-sunuran sa Kamara kaugnay sa anumang bagay, kabilang na ang impeachment, anuman ang ingaw-ngaw o sabihin nila.
Sir, for the record, kanina po kasi merong umikot sa social media na resolution supposedly dismissing the articles of impeachment against the Vice President. Ano po ang status kung meron mang ganong dokumento dito sa Senado?
Walang ganong uri ng resolusyon na final o pending sa Senado sa ngayon. Ano mang kumakalat na resolusyon na wala namang author na pinakita lamang din sa akin ng media ay ika nga mere scrap of paper unless may mag-file niyan, unless may mag-author niyan, unless pagdebatihan niyan, at unless pagbotohan niyan. As of last night, even this morning, tinanong ko dahil sa mga katanungan ng media, wala pong ganyang uri o parehong resolusyon na i-final o inihain sa Senado sa ngayon. Kaya wala kaming aaksyon ng resolusyon pareho o kaugnay o malapit sa lumalabas ngayon.
Sir, pero marami pa namang araw bago ang end of session.
Kung merong mag-file, oh, kung may mag-file, actionan ba ninyo?
Actually, apat na lang. <laughs> Kung may magmomosyon, naaksyonan yan, pagdedebatihan yan at pagbobotohan. Pero kung walang mag-file, eh wala kaming aaksyonan. Sinabi ko na yan dati. The Senate is a deliberative body whose plenary is supreme. Ano mang ginagawa namin, pinapadaan sa botohan. Na walang sinabing pagbotohan to dahil tinatanong naman palagi, any objection? Pag wala, ibig sabihin, lahat sumang-ayon. Pero bawat ginagawa namin, pati na rin pagtawag ng roll, hindi ba? Pagtawag ng reference of business, pagtayo ng isang miyembro, lahat po yun pinagbobotohan sa pamamagitan ng simpleng katanungan, any objection? So ito, ganun din dadaan sa prosesong yan. Pagbobotohan din ito kung may maghahain nga ng ganyang resolusyon.
Sir, kung wala, anong mangyayari sa June 11?
Kung wala ang mangyayari sa June 11 ay yung prosesong nakatalaga sa aming rules kung saan babasahin ng mga prosecutors yung articles of impeachment, magko-convene ang Senado, susumpa ang mga mahistrado, mag-i-issue ng summons. Hanggang dun lamang ang pwedeng magawa ng kasalukuyang Kongreso kaugnay niyan. Hindi na nasayang ang suot.